Hey yo, what's up mga KORIKONG? It's Sunday morning, June 2, dito sa South Korea. Saan nga ba magandang mag-apply ng trabaho? Ano nga bang trabaho ang magandang applyan? Yan pala. Papunta dito sa South Korea. Maraming trabaho dito na naghihintay para sa inyo. Unahin natin ang factory worker, seasonal farm worker, caregiver, tapos shipbuilding skilled worker or welder, tapos hotel and restaurant helper, may bagong aircraft carrier, domestic aircraft worker, tapos entertainer, shipbuilding welder nga pala, dalawa yan, may agency pa yung isa. Saan nga ba mas maganda? Para sa akin, kung sa edad lang ang pagbabasihan, itong lahat ng sinabi ko, maliban dito sa seasonal farm worker, 18 to 38 years old, hanggang 38 years old lang po yung mga trabaho na binanggit ko, maliban sa seasonal farm worker. Ang sa seasonal farm worker, 25 to 55 years old. Yung 55 nakadepende sa bayan niya na, kung 55, kagaya sa Dumaguete, sa Silang Cavite, 55 yung age qualification nila. Parang binabaan na sa Silang Cavite hanggang 50 years old. Ang sa Batangas, hindi, ewan ko sa Batangas. Basta may isa pang part na hanggang 55 ang age qualification. Hindi po lahat ng bayan sa Pilipinas may seasonal farm worker. Kaya kung wala ang bayan ninyo, eh sabihin nyo na kay Mayor. Saan nga ba maganda mag-apply? Kung pasok ka dun sa mga age qualification, ha, sa factory worker na po ako. Kahit na hotel and restaurant experience mo pa, magpa-factory worker ako. Bakit? Kahit na domestic helper ka pa sa Hong Kong or kahit anong bansa, basta pasok ka pa sa 38 years old pababa, factory worker pa rin ako. Ha? Second option, kung lagpas ka na ng 38, seasonal farm worker. Depende kung meron sa bayan ninyo. Bakit ko sinabing factory worker? Swerte yan po sa factory worker. May magaan, may mabigat na trabaho. Pero mostly, ito yung mga trabahong inaayawan ng mga Koreano. Pero kayang-kayang trabahuhin ng mga Pilipino. Bakit factory worker? Hindi kailangan ng experience. Hindi hinahanapan ng NC2. Ha? Walang college degree na hinahanap. Hindi hinahanap kung may tinapos ka. Kahit elementary graduate ka po, pwede. Ha? Ang kaibahan lang sa mga ito, Ang sa factory worker at ibang trabaho, maliban na naman sa seasonal farm worker, kailangan mong ipasa yung Korean language test. Kailangan ba mag-aral sa Korean language school? Kailangan ba mag-aral ng Korean language? Kailangan mong mag-aral ng Korean language sa school man or self-study. Depende na sa'yo yan kung may budget ka, mag-Korean language school ka. Kung wala, basa-basa lang sa Facebook, ang daming nagla-live dyan, manood ka. Sa YouTube, ang daming tutorial video dyan ng Korean language. Tapos, may exam ito na ayon ang nagpapahirap sa pag-a-apply. Isa rin yan, maraming bumabagsak sa Korean language test ng DMW. Sa DMW lang po pwede mag-apply. Sa seasonal farm worker naman po, walang Korean language test. Tapos, depende rin sa bayan kung may aral ng Korean language. Ha? Hindi lahat ng bayan nagpapaaral ng Korean language. May bayan na walang aral ng Korean language. Kaya pagdating dito ng mga farmer, nakanganga pag inutusan ng amo. Kaya anong nangyayari? Sign language, gagamit ng application, mga translate-translate para magkausap ng ayos. Pero advice ko sa lahat, mag-aral, mag-self-study kung seasonal farm worker ang a-applyan mo. Overall, pag hindi ka na qualified sa factory worker, ang seasonal farm worker ang magandang programa para sa inyo kung meron sa bayan ninyo. Pero para sa akin, kung bata ka pa, mag-factory worker ka na lang. Meron nga pala, dalawa na yung nag-PPM sa akin, nag-exam muna sa factory worker tapos nag-apply sa seasonal farm worker sa bayan niya. Ngayon, parehas na po silang may company at uuwi na po sila ng Pilipinas at hindi na tatapusin yung kontrata para mag-apply ng factory worker dito or magpapasa na sila ng requirements papuntang South Korea. May company na sila, galing sila seasonal farm worker. Ngayon, papasok na sila ulit. Uuwi muna at babalik ulit bilang factory worker. Sila na mismo yung nagpatunay na mas maganda talaga ang factory worker kung pasok ka pa sa age qualification. Yun lang po.